Ah, ay maglilima.
Nagka-swimming pool po tayo ngayon. Yan po oh. Puro kaya. Ah, naglabasan naman oh. Ayan po oh. Swimming pool po.
Yan po, maglilimas po tayo.
Oh. Lalo na po kay parang Andy. Yan oh. Ayan. Nagka-swimming pool na po tayo bigla. Hmm? Malalim na ba ito? Aba. Ay nagka-swimming pool pare oh. Pre. Kuha ang isda si Milya. Fish pan ari. Pagkaulan po. Hindi na basa pare. Ah, natabsakan din ano. Bale wala. Ayos lang. Nilagyan po natin ng yero. Ano pare, malimas ka. Baka mahito.
Malagkit aray, malagkit.
Ano po, sa pare ng Rande, naglilimas na. May pispan-pispan po din eh. May pispan.
Paanang po.
Para na maliit.
Ay, sobra pre.
Hmm?
Sobra na.
Dito sa dulo.
Hindi pa man. Kaya lang, yes nga, pre.
Umulan pare, eh, mandasi.
Yari na po are, isang haba. Bale, dalawang pitak na po ito. Gawa ng diretsuhan na po. Yan. Ano bang tawag ko sa gayan? Ano nga bang tawag? Yan kaya ang ginagawa mo po.
Board.
Butterboard po. Yan. Para sa ano po, yan po ay sa tinginan po ng hollow blocks habang nataas. Ina-adjust po yan. May mga pako po dyan. Para ano, eskwalado po. Gawa ng ano po ay, pag po meron din napapasyal at mayroong bumati, abay sabi anong ganda ano. Ay si Kuya, ano pong kukunin?
Kidar.
<laughs> Kuya Edgar, katulad po ni Pare Noel, yung bahay po, siya po yumari. Ano pre?
Oo.
Ito pare yung gitna ay. Hukayin pa rin din eh. Dito po, pagayon. Hanggang doon sa tanda po doon. Ito yung pa dalawang pitak, tatlo.
Kami nga po ni paring Randy kanina, nagbibiroan po kami na baka po humaba hanggang doon sa may taas po. Ay siguro hanggang pangarap lang po muna doon. Pero ito, tutubar natin. <laughs> Sabi mo, ano pare? <laughs> Pre, sabi mo hanggang pangarap lang muna tayo doon, hanggang doon sa dulo ano.
Nadagdagan ko na, nadagdagan na.
Oo, patayo tayo po ba? Para pahipahinga muna, may ano doon. Tubig pre.
Oo.
Mamaya tayo ma, ano, kape. Nag-iinit pa.
Wala. Batuhan na rin.
Hanggang bayawang na po oh. Si paring Andy.
Batuhan na rin maigi.
Oo.
Ah?
Pahipahinga muna pare, maya maya ulit.
Alin?
Kami naman napalaban pare din eh. Sa ugatan ah. Yan ang hapdi ng kamay pare. Ay kaunti pa oh. Yan. Talagang ah. ah. Okay naman po, tapos naman ah. Tiyagaan lang talaga. Ito po yung tabihan naman. Tapos doon sa isang haba uli, pag ganun. Yan.
Kaso, buto-buto.
Ano po yung taas? thirty-nine.
Mhm. Tandaan.
Ha?
Tandaan.
Isang daan po.
One, two, three, four. Limang patong.
Ha?
Limang patong.
Limang patong po. Ito po ba yung lima din ano? Ito ating ginawa? Anim.
Malalim diyan gawa ng patusok ba ang lupa.
Ayo. Yan, limang patong po. Ano din niya po? Ba't di pa ipanal doon? Panal mo na para dyan. Tali mo na. Yan. Pulupot mo sa ano. Ay, sa ilalim pre.
Hmm?
Kapantay yan. Dapat kapantay ng tansi. Yan. Doon, oo. Patong yan. Iba-iba pa lang. <laughs> Walang ugat, pare.
Oo.
Umay na. <laughs> Walang suka. Pare, sobrang tambak pre, ano? Nga pa, sobra ano? Tambak.
Dadasik ko na yan ah.
Bagay.
Dadasikin pa.
Hmm. Kape po tayo. Saka po nagluto si mami ng pansit. Kuya, meron na na. Pre. Harap po. Hmm.
Oh, tuhod pa.
Yan na yun. Yung dalawa.
Ano? Madulas kayo. Ayun po, tinidor. Oh. Tama.
May asukal to pare.
Wala. Nasa.
Ay, wala. Kasama ito no?
Hmm, nakamix na yan.
Nakalahok na. Dadagdagan ko nga mamaya. Ang pait pala.
Eh, ba't yung buhangin?
Talaga ko sana. Wala lang naman.
Lalong papait pag nilagay.
Kuya, abot ko to.
Hmm. Hindi, tama lang.
Kuya, kuya,
Sarap din.
Sarap din.
abot ko to. <laughs>
Kamer na po.
Oh, hindi inabot.
Hindi yan.
La, dito natin
Pare yan tayo.
Anong hindi mo kali?
si Momoy.
Pre, pare oh.
Puputokin na di pa
Ay, si Momoy!
Putukin ko na lang.
Nakakaawa.
Nawa.
Di ba lang yung may tinatali?
O tayo, oh, meron na tayo. Pre, meron na. Pare.
Kuya, Kaya.
Hmm.
Kaya.
O tayo, gusto mo na tayo.
Uhutukin.
Okay.
Ayoko.
Oo, are.
Tatalian.
Eh.
Bagting dito sa niyog.
Paparin eh, sana yung...
Eh, kita eh. Kuya.
Di lalaki na nakabayok.
Eh.
Hmm.
Oo.
Baho.
Parang baliwas na.
Ay, paano pagka nag...
Sayang ay.
Mabaho.
Malalaki na ba ang ugat?
Hmm. Wala.
Ay, kaya pa sana.
Wala.
Walang ugat. Walang ugat.
Walang ugat dyan.
Wala.
Ay, nasa ilalim.
Malalim nga yan.
Ano ito?
Hmm, pare iya.
Yung tuwid, ano.
Mm. Hmm. Patusok po yan, hindi pa kalat.
Kaya po yan ay hindi natutumba ba ng bagyo.
Mangustin.
Basta-basta. Yan ay pagayan-gayan lang pag binabagyo. Pa doon sa likod.
Oh, po tayo.
Detera mo akong kape.
Oo, oh, yan nandun.
Kaya nanghihinayang,
Hmm.
Di ba yung tinapay?
inabunga na yung iba doon. Siya!
Hmm. Hmm. Hmm.
Ito pala madumi oh.
Hmm.
Sa ilalim.
Sabi ko na nga ba, eh, gagawin ito pusi.
Ate nga, ano eh.
Hmm. Ate, kape, ate. Hmm.
Din eh, patungi din eh.
Ano lang.
Dito, higop, higop.
Ay, ito.
Hmm.
Huwag ka magre-reklamo ha.
Ah, si Bunso.
Hindi nga ako nabili ng kape.
Nasa ba ang video? Ayun.
Kaway, kaway, kaway.
Hello po.
Hmm.
Hindi nga ako bunso nabili ng kape.
Kuya.
Tikin nasasasahan sa kape.
Di ano yun, ma?
Alin? Kape!
Sa mo ako, ma.
Hindi man mainit, ate.
Ha?
Sa mo ko.
Ayan na nga kape!
Lagyan mo pa na.
Salo tayo ito, salo.
Eh tama na, papait lalo yan.
Hmm. Hmm.
Bakit kulay puti?
Hmm, kuya.
Eh may gatas na.
Yan, bunso.
Oh, kakain ko.
Inom na.
Hmm, sarap.
Mahapo ka na naman ay.
Hmm. Hmm, gulong pa.
Hmm po.
Hmm.
Sarap. Mm.
Paminta.
Pamintala ang takot na takot.
Mm.
Lalo kapag nakakita ni Lolo Ramses, bakit ko eh
Hipon.
Tika anak, tika anak.
damputin.
Tinidor, ito.
Sili.
Ano?
Lima.
Hmm, hindi.
Mm.
Lalakit ko. Naglalaba. Painom, daddy.
Hmm.
Kape ko lang.
Salo, salo.
Painom at ako'y may ano. May kinain. Kala ko takip yun ah. Wala asukal. Sarap na rin.
Masarap na rin. Dadagdagan ko nga yung timplang yun.
Nung pira niya, at ako'y makakain ng ano.
Mga one fourth pa, ano. Dagdagan ko one fourth.
Hmm.
Para three in one na talaga.
Manganap ako ng Hipon.
Huwag na. Wala na yung hipon.
Ba?
Huwag niyo haluin. Masandok kasi dito. Ayan, oh.
Hmm.
Sobrang kunti.
Kuya.
Ano ka lang?
Hmm.
Yeah.
Hmm.
Meron din hindi ka nagkain doon.
Pare, meron pa yun. Dami pa, oh. Pre, meron pa, oh. Hmm.
Di sa akin na lang to.
Hmm.
Dade.
Nakatapos na po tayo magmerenda mga FarmVin. Utoy, nabusog kayo, Utoy.
Opo.
Yun. Ay, may nakita po kami ditong ano, hinog na saging po.
Saging po.
Tayo po ay mahapay muna ng saging para tayo ay may libreng merienda po.
Ayun. Kita ka na naman.
Ara po, sa ano lang po ito. Sa baba po ng ating pinagkagawaan pong ano, ng bahay ng baboy.
Ako ngayon ko lang yun nakita. Dade, kuha ka ng buko juice. Mako, de, kuha ka ng buko juice.
Ay, hapon na ito.
Bukas na lang, anak.
Una.
Hmm? Sa, mailog tayo bukas rin.
Para mailog tayo.
Iyan, gawa.
Ara po.
Iniilog ko yan.
Eh, dami, may gawa si Papa.
Ara po.
Hmm, hala, hapay.
Pang libreng merienda po.
Saan mo pababagsakin?
Huwag mo naman di pabagsakin, sayang masaging.
Ay, sadya, anak, ganun ang pagkuha noon.
Ano na?
Nahinog na po sa dulo.
Hindi pa rin nalalambog. Tutubo pa rin yan, ma.
Hindi na.
Hindi na.
So, ina.
Sadyang ganun, anak, ang saging. Pag bumunga, hindi na uli yung bubunga, yung suwi na ang bubunga.
Alin suwi.
Yung mga sibol sa tabi.
Ito. Yung maliliit ito. Yung na,
Hmm. Yun na uli ang bubunga.
Paano pag mababa lang, madaling kuhain?
Ay, hindi. Tataas muna din siya ng ganun kataas bago bumunga.
Ano yun, ma? Ba't may ano yun? Ba't ganyan?
Alin? Niknik, eh kasi nga may hinog na.
hinog na po, oh. Yan, oh.
Wala. Ay!
Sayang.
Ilambog na!
Pag siya anak ay bumunga, hindi na uli siya bubunga.
Hmm.
Ang bubunga na yung kasunod na.
Yan po mga kapatid, no?
Ah!
Yan.
Yellow!
Hinog.
Yan!
Hmm.
Mag-iingay talaga ako.
Bulaklak po ng rambutan.
Pag hindi ko nag-ingay.
Para may namamango dyan nung isang araw eh.
Ha?
May namamango. Ang dami palang bunga ng saging ano.
Hmm.
Hello!
Ay,
Ngayon saging. May puso pa.
Yung nandun sa ano dati, baba.
Ay, doon.
Ang dami lang sa ako.
May nakita ako pagkalaki-laki langka.
Yan.
Doon sa may bunutan, sa may ano, nasa baba lang.
Ay, rambutan, oh! Sino?
Wala man lang hinog.
Why, may hinog din ng rambutan, oh!
Ay, hinog oh.
Ayun, baka yun yung nangangamoy.
Jackpot. Ay, oh, ay bulok na.
Ini.
Pagkakasayang. Oh, ay.
Ay! Sabi ko na may nangangamoy.
Hindi mo tiningnan.
Hindi ko man alam eh.
Hmm. Ay, wala na.
Ay, wala.
Hmm.
Meron pa baga yung kalahati.
Ayun.
Ay.
Pwede pa ito eh.
Kalahati baga.
Hmm.
Ay, sarap pala nun oh.
Hmm.
Kalahati baga.
Hmm, sarap. Pwede pa ito.
Oh, pwede pa.
May kalahati yan,
Hmm. Ano ito yung mga po?
Hmm, sige.
dati.
Hmm.
Hmm.
Pwede po.
Lahat pa ya pwede.
Mm. Yung isa, hindi pa?
Ito. Hello. Para po yung ating na-video ng dati. Eh, nilagyan ko po rin ng ano.
Kaya hindi ko nakita yun. Lagyan mo na sa ako.
Mm-mm. Hindi naman po pala siya masyadong bulok. Oh. Mm.
Nagkaamag lang.
Ay, di, ang laki.
Mm, ayan, ayan.
Mm.
Ayan.
Kain po mga FarmVin, oh. Mahinog na lang ka po. <laughs> Yan.
Ay, di, oh, ang laki.
Ito.
Ay.
Ay, hindi.
Ano yan?
Di, ang laki, oh.
Mm.
Di.
Meron nga, titingnan natin ito.
Ay, nagkadagta na ako.
Mm, sarap.
Hmm. Ang tamis
Tama.
Hmm, nangangamoy na ay.
po, matamis.
Mm-mm.
Okay.
Tingi rin di. Amoy eh. Di, pingi rin.
Huwag mautoy damihan ha. <laughs> Utoy, huwag mo damihan, hinahapo ka.
Hmm, oh.
<laughs> Pogi.
Hmm. Hmm.
Ako rin di.
Maya.
Hindi itong binigay mo eh.
Isa-isa lang. Ay, nagkulang ba kay kuya? Ayos po. Yan, meron na po uli. Ay, kakapilaang. May. Utoy.
<laughs> Papa cute.
Hmm. Ayos po, hindi man bulok. Hmm.
Hindi man pala.
Malapit lang pala yun.
Mm.
Hmm.
Saan yun?
Sabi ng ilog.
Mga ano po ko ito, mga ano po.
Mm.
Sabi ng ilog po.
Hmm.
Yeah.
Hmm? Munta tayo?
Ito. Ayun, nasa bungad lang natin. <laughs> Ayun, daday oh.
Hmm. Ano pa?
Sarap ano?
Hmm.
Mm-hmm. Sayang naman.
Ano
Ako rin di. Laki puso nun oh.
Ah!
Tanggal ito yung ano nasa huli.
Hmm, ano? Hmm.
Sarap.
Umuli lang po tayo dito ay. Meron agad.
Libreng pagkain lang.
Makakain. Libre pong merinda.
Eh. Pag may time, may libre.
Dito na po na nga eh.
Hmm.
At may inggit po doon.
Sino inggit doon? Si ate?
Ayun, oh, may hugas dun oh.
Dadalhan.
May hugasan dun.
Ang daming lamok.
Saan? Ayun oh, tubig.
Ito.
Tara doon po tayo. Makuha tayo ng ano.
Hmm.
Ng
Ting titingnan mo papaya?
Saging?
papaya po. Baka hinog na.
May saging pa dito, may tayo mo.
Parang meron dyan isa.
Umikot lang pala tayo eh.
Mm-mm. Si Papa makulit eh, pauli-uli.
Oh, may hinog na rin pala. May ano na rin isa ah.
May hinog.
Hindi, mayroon na rin dilaw.
Oo, dalawa yan. Dalawa. Alin ba?
Pare,
May dilaw na rin.
pwede na ito kaya?
Nasaan na may dilaw? May...
Hmm, pwede na ito.
Eh!
Oo.
Kung malikot. Hindi, wala nang dahon.
Dito tayo. Oo, pwede na yan. Yan, lalaki ng talong ni Bunso. Magtatanong yung magtitinda eh.
Are po.
Hindi, pingin lang ka.
Wala na ito, hindi po.
Ah, to, baka tumum tumbahan daddy yung tanim mo.
Mama, hinaw ako. Mahinaw ako, ma.
Mamaya doon.
Ay, Diyos ko, Lord.
At tatiba pa si Papa.
Ba, pag ayaw.
Makasangit. Kunti pa, sige. Ayan, malapit na.
Sige lang. Sige. Nasaan ba?
Ayun o.
Ayun, nalawit na.
Ayun, lalaki.
Ay, ganda.
Isa pa.
Napapo lang puso, ano?
Mm. Kukunti ay. Kaya tumaba.
Parang nasa si Papa.
Ay, ang taba po mga kaparmbin, no.
Ayun!
Pag may ilang araw, aray.
Nog yan.
Ah, hindi oh!
Pagkakadami ko niya.
May dilaw na.
Alin?
Saging.
Nasaan ang dilaw na saging?
Ayun yung papaya oh.
Nasaan ang papaya?
<laughs> Nakaya, dal.
Aray po mga kaparmbin, no. Ay, lalaki po.
Ah.
Ba't parang minapitas?
Aba? Awan. <laughs> Bakit may nangunguha yata ng paisa-isa niyan?
Yan, laki po mga kaparmbin, no.
Yeah, eh.
<laughs> Yan, taba po.
Tataba.
Hmm, walang hugasan.
Sarap niyang banana cue, Papa.
Oo, ayan, taba.
Hoy, yung talong.
Salamat naman po sa biyaya.
Hugasan natin yung talong.
Yun ba?
Ay, oo, hugasan.
Payat pa.
Ay, hindi pa yan.
Ah, kakaunti-unti lang.
Ah, papaya.
Hindi, humanap ka pa na madami.
Pa, tinoda to.
Ah. Ma, nakapagkino na kami.
Hmm.
Taba.
Ari po mga kaparmbin, oh. Tapos mayroon po po tayong papaya dito.
Ano kaya?
Ating titingnan po.
Sobrang kadami.
Paborito po ni Bunso at ni Kuya.
Ito. Sige ka.
Ay, balatan pala ito. Ayun.
Ay, pwede na.
Sa ako niyo.
Pwede na po mga kaparmbin.
Yeah!
Ang laki.
Oh, ayan po.
Ang ganda.
Ay, sarap.
Oh, ayan, ganda po.
Malambot na kaya pa?
Ang ganda.
Ha?
Malambot na kaya?
Ay, hindi pa ito.
Ay, hindi pa. Baka, baka Friday pa yan, bunso.
Malambot.
Mm-mm, yan.
Oh!
Ah, laki.
Hmm.
Sa akin na!
Lalagyan po rin natin ito mga kaparmbin.
Asaan? Ang sipag ni Papa, ano? May nakakain kayo.
Yan. Yan po ay mga isang linggo.
Di sakupin mo lahat.
Babalikan po natin yan.
<laughs> Masabu sakupin daw lahat, sabi
Hinog na rin po yan. Ganun po.
Mm.
ni Noah.
Tara.
Derek request daw ni
Ay, buhat.
Hmm.
Noah. Ano daw?
Yan po mga kaparmbin, oh. Ayan, oh.
Sakupin mo lahat.
Ako, sarap.
Ah, ganda po ano.
Anak, Friday, mga Friday,
Yeah.
Totoy.
Saturday, hinog na yan.
Ay, sorry.
Kalamansi po mga kaparmbin, oh.
Are po ay, ano,
Asan daw ang kalamansi ko?
matanda pa sa akin.
Man, tito.
Tanim po nila na yata yan.
Ayan, matandang puno ng kalamansi pag sa dami pong bunga.
Ayun, dami.
Ganda ng talong pag umuulan, ano?
Ako ay nakupo. Mo.
Ayun po.
Ito oh.
Natumba pang minukmuk din. Utoy.
Ito po oh.
Ay, mami. Yan.
Yan po yung nung bumagyo.
Yan ang epekto po ng bagyo.
Pinatataba po at buhay naman ang puno. Tayo uuwi na.
Yan, at tayo naman po uuwi na po mga kaparmbin at hapon na naman. Ay di bukas na po ulit ating trabaho. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. <laughs> Bye bye po.
Bye-bye!